Ang pagpapatuloy sa kwento ni Bentong. Isang araw, ay nag-inom na naman si Bentong dahil hindi talaga nito mapigilan ang kanyang sarili na uminom na lang na uminom. Si Bentong ay nabitin na naman sa kanyang pag-inom. Kaya naman agad-agad ay pinahanap na naman niya ang kanyang tatay na mabibilan ng alak. Nang mainip na si Bentong kakantay sa kanyang tatay ay pinuntahan na lang niya ito. At doon nga ay nakita na ni Bentong ang kanyang tatay na nakahalandusay doon sa gilid ng kalsada. At hindi niya alam kung anong nangyari. Nagulat na lang siya at nataranta. Kaya agad-agad ay sinugod niya ito sa ospital. Doon ay bumuhos ng bumuhos ang luha ni Bentong. Nakaramdam siya ng pagsisisi. At sabi niya sa kanyang sarili, ayaw niyang mawala ang kanyang tatay at siya daw ay magbabagong buhay na naman. At nang nakauwi na ang kanyang tatay sa ospital ay doon dumiretso muna sa mga apo niya. At dahil nga naaksidente ang tatay ni Bentong sa motor ay kailangang magbayad ng nakabangga sa kanya ng pera. At dahil nga may nakuha ang kanyang tatay ng pera ay humingi si Bentong ng sa halagang 1,500 para sa kanyang paninimula. Kaya si Bentong ay hindi na naman nagpakita ng ilang araw sa kanyang tatay dahil gusto na nga daw niyang magbagong buhay. Kaya naman ito ay nagumpisa na maghahanap daw siya ng trabaho. Makalipas ang ilang araw, si Bentong ay nagpakitang muli sa kanyang tatay. At tuwan-tuwa naman ang kanyang tatay dahil nga akala nito ay nagbabagong buhay na nga at naghahanap ng magandang trabaho. Kaya tuwan-tuwa ang kanyang tatay dahil akala nito ay nagbagong buhay na nga, naghahanap na nga ng trabaho. Kaya nang sinabi ni Bentong na wala siyang nahanap na trabaho at naubos na nga raw ang pera niya na 1,500 dahil sa panggagastos niya araw-araw na kinakain niya. Si Bentong ay nagsisinungaling lang sa kanyang tatay dahil ang totoo ay pinang-inom lang niya na pinang-inom ang halagang 1,500. Nung naubos na ito ay bumalik na naman si Bentong sa kanyang tatay dahil wala na nga ang pera, wala na rin pangkakain. Kaya bumalik na naman si Bentong sa kanyang tatay dahil nga si Bentong ay hindi marunong magtrabaho. Hindi niya alam kung saan siya kukuha ng kakainin niya. Isang araw ay pinagmumura si Bentong ng kanyang tatay dahil nga nabalitaan nito na pinagbabaklas ang mga yero sa kusina at ipinagbebenta niya ito sa junk shop. Isang araw, wala na naman pang-iinom si Bentong kaya nakita niya itong kanyang papag. Kaya ang ginawa niya, pinagpuputol niya kaya ibinenta niya sa junk shop. Kaya napilitan ang kanyang tatay na umuwi na lang sa bahay dahil baka daw pagka hindi pa siya umuwi ay madatnan na lang niyang kalansay ang bahay dahil nga unti-unti ay pinagchachachap-chap na ni Bentong ang mga gamit sa kanilang bahay. Isang araw, may nagreklamo kay Bentong, ipinabarangay si Bentong. Dahil nga daw may nakakita daw na isang kapitbahay nila na si Bentong ay naghubot-hubad. May pag-asa pa kayang magbagong buhay si Bentong?